Sinaunang Gresya, sa gitna ng mga Diyos at mortal, tumayo si Athena, ang diyosa ng karunungan at digmaan, kilala hindi lamang sa kanyang lakas, kundi sa kanyang katalinuhan sa estratehiya. Mula sa kanyang kabataan, si Athena ay nagbabahagi ng kaalaman mula sa pinakamahuhusay na isipan ng kanyang panahon. Lumampas ang kanyang karunungan sa digmaan, nagkaloob si Athena ng puno ng olibo sa sangkatauhan, isang sagisag ng kapayapaan at kasaganaan. Sa panahon ng digmaang Trojan, gabay niya ang mga bayani ng Griego sa matalim na isip, tiyaking tagumpay sa pamamagitan ng mga planong matalino. Ang impluwensya ni Athena ay kumalat sa sining at arkitektura na nagtapos sa dakilang Parthenon, isang patunay ng sibilisasyong Griego. Tumayo si Athena sa tuktok ng Acropolis, ang kanyang mga matay sumasaklaw sa isang umuunlad na Athens, ang kanyang pamana ng karunungan at tapang na nananatiling buhay sa